Mm. Ihanaw ta po oh. Tubig talaga po, tubig.
Maluha-luha habang ikinukwento ng pitumpu't limang taong gulang na si Lola Erlan ang nangyaring pambubudol sa kanya nitong Sabado pasado alas siyete ng umaga sa public market sa bayan ng Sipocot, Camarines Sur. Ayon sa biktima na isang senior citizen na pinagbentahan umano siya ng isang lalaki na tatlong galong mantika na nagkakahalaga ng siyam na raang piso. Ngunit laking gulat ng biktima na tubig pala ang laman at hindi mantika.
Isang libo lang. Ay, mahal. Pwedeng ano, isang, ano na lang, ninety na lang, nine hundred. Bini, sinahanapan ko ng bariya. Wala na yan. Wala na yung, yung lalaki.
Dekada nang nagtitinda si Lola Erlan sa public market pero ito ang kauna-unahang pagkakataon na nabudol siya. Ayon kay Ricky Abejo, tinawag siya ng kanyang kasamahan dahil nagduda sila sa ibinibentang mantika kay Lola Erlan dahil ito ay malabnaw. Doon na nila natuklasan ng ibuhos nila tubig pala ang laman. Nagpaabot naman ng mensahe si Ricky Abejo sa nangbudol kay Lola Erlan na sana lumaban naman ng parehas.
Mensahe ko lang doon sa lalaki ng budol, tigilan niya nan kasi ano yung nabibiktima niya, bibiktima niya naman, kawawa naman.
Kung matatandaan nitong nakaraang buwan na kasama na natupok ang pwesto ni Lola Erlan. Eli Balbin, C S N.